Mga ka-farmers, maghuhukay tayo ngayon ng luyang dilaw. Alam nyo ba ang luyang dilaw, napakabisang gamot sa pagpapahinog ng plema, ng sipon, ng ubo. Ayan. At napakabisa din pala nito mga ka-farmers na gamot sa arthritis. Ayan mga ka-farmers, nakakuha ko ng luyang dilaw. Alam nyo ba ginagawa din itong tsaa? Ayan. Ayan mga ka-farmers, madami ako nakuha. Alam nyo ba napakadami ding kasamang sakit na pampagaling itong luyang dilaw. Pwede kayo magtanim dito. At alam nyo ba napakadali niya mabuhay mga ka-farmers. Magtanim lang kayo ng isa at napakadaling dumami.